Mga kaaro! May bisita pala tayo mamaya, mga kaaro. Dahil magluluto tayo ng ano ngayon, mga kaaro, yung tawag niyan, bangus. Sinigang naman tayo, mga kaaro. Gawa ng diretso na yung ano natin, yung pag-ulam natin ng karne. Para hindi tayo ma-high blood, mga kaaro. Magsisinigang tayo na bangus kasama ang tropa, mga kaaro. Sinibak-sibak ko na rin ng ano yan, maliliit, mga kaaro. Bahala na kayo kung anong gusto nyong pagsibak-sibak dyan. Tapos pinaliguan ko na rin. Para malinis siya, fresh na fresh, mga kaaro. Ayan, hinahanda ko na rin yung mga gagamitin nating ingredients, mga kaaro. Ayan, sibuyas, bawang. Tapos yung tawag niyan, kamatis. Para lalong umasim yung ano natin, mga kaaro, sinigang. Mamaya, mga kaaro, ah, bali dalawa yung ilalagay kong sinigang mix yan. Tatlong bangus yan, mga kaaro, malalaki yan. Lagyan ko na ng ano, tubig galing Inirangan River, mga kaaro. Ayan na, hinulog ko na yung mga ingredients. Lagyan ko na rin ng asin. Bang! Ayun na, lagyan ko na rin ng paminta. Tinanggalan ko na rin yung mga ano, mga kaaro, yung tawag dyan, yung bula-bula niya, yung dumi ng bangus, mga kaaro. Boom! Bitchin. Tapos sabay lalagyan natin ng ano yan, sinigang mix duara, mga kaaro. Dalawang sinagang, sinigang mix yan, yung malalaki. Yung kangkong, mga mga kaaro, hindi na, hindi na, hindi ko na binili yan. Gawa nung may kangkong dito malapit sa amin, pwede na kayong mamitas dyan. Libre lang yan, mga kaaro. Ano? Hulog na natin yung kangkong. Yung ginamit kong kangkong dyan, mga kaaro, Chinese kangkong. Ano yung mga katropa natin, mga kaaro. Tanghalian tayo dyan, taga Luzon, Visayas, Mindanao. Tsaka yung mga nasa ibang bansa dyan, pananghalian na dito sa Pangasinan. Panangudto la dyan, Pangasinan, mga kaaro, mangudto tayo namin. Maraming maraming salamat sa nagla-like at nagko-comment at nag-share ng video ko. Maraming maraming salamat sa inyo.